Ang karamihan sa mga nakaukit na linyang marka na gawa ng mga sundalong Hapon ay meron itong kinalaman sa distansya. Depende sa ayos at bilang ng mga nakaukit na linya ay meron itong katumbas na isang eksaktong distansya. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang isang lumang bato na ipinadala ng ating ka-TH para ito ay ating masuri at mapag-aralan ng mabuti. Mapapansin natin na ang sukat ng batong ito ay hindi gaanong kalakihan, kaya meron akong pagdududa kung ito ay ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Pero ang mas nakakaagaw ng pansin dito ay ang tatlong magkakatabing nakaukit na linya sa ibabaw nito. Ito nga ba ay isang lehitimong marka na iniwan ng mga sundalong Hapon? Kung ito ay isang lehitimong marka, ano naman ang nais nitong ipahiwatig? Kung nais mong maging matagumpay sa iyong paghuhukay sa mga nakabaong kayamanan ni Yamashita, ang tagumpay na ito ay nakasalalay sa tamang pagbasa sa mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon. Para mas lubusang mahasa ang iyong kakayahang ito, sama-sama nating pag-aralan, suriin at basahin ang kahulugan ng iba't ibang mga marka. Kapag tatlong nakaukit na linya ang markang ating natagpuan at ang mga ito ay may ganitong pagkakaayos, ito ay nagpapahiwatig ng isang napakalayong distansya. Ang distansyang ipinapahiwatig nito ay umaabot ng hanggang 150 talampakan.
Kung minsan, ang simbolong ito ay may kasamang pang-apat na linya kung saan ito ay isang pahalang na linya sa pinakaibaba ng tatlong nakapatayong linya. Ang pahalang na linyang ito ang siyang sumasagisag sa ibabaw ng lupa at ang nakapatayong linya naman ay ang distansya. Ang isang markang nagpapahiwatig ng distansya ay laging may kasama itong karagdagang nakaukit na simbolo o katabing marka na nagbibigay palatandaan patungo sa isang direksyon. Kaya kung ating natagpuan ang markang ito na nakaukit sa ibabaw ng lumang bato tulad nito, kailangan nating suriin na mabuti ang bawat mga bahagi nito. Subukan nating humanap ng mga karagdagang nakaukit na simbolong may kaugnayan sa direksyon tulad ng isang arrow sign o arrowhead. Kung sadyang wala talaga tayong mahanap, ang sunod nating suriin ay ang mga katabi nitong mga bato o ibang mga bagay na katabi nito. Pagdating sa batong ito ay napansin ko ang simbolong nakaukit na ito at masasabi kong ito ay isang arrowhead na nagtuturo ng isang importanteng direksyon. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Ngayon ay meron na tayong palatandaan sa direksyon at distansya base sa mga nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito. Kapag ating sinundan ang direksyon ng arrowhead at ang distansyang 150 talampakan, ang ibig bang sabihin nito na ang pinakadulo ng direksyon at distansyang ito ay ang eksaktong lugar na siyang ating huhukayin? Sa mga markang ito ay wala tayong nakikitang simbolo na nagbibigay pahiwatig sa nakabaong deposito sa lugar. Ang mga ito ay tanging palatandaan na nagbibigay ng isang direksyon at distansya. Kaya ang nais ipahiwatig ng markang ito ay mula dito sa kinalalagyan ng batong ito patungo sa direksyon at distansya ayon sa marka ay ating hanapin ang kasunod na importanteng marka. Ang kasunod na markang ito ay nakapaloob sa direksyon at distansyang ipinapahiwatig ng ating marka. Kaya maaari nating madatnan ang kasunod na importanteng marka na ating hinahanap kahit hindi pa natin natatahak ang kabuuan ng distansya.
Sa aking patuloy na pagsusuri sa mga nakaukit na simbolo sa ibabaw ng batong ito ay aking napansin ang mababaw nitong bilog na butas. Ang butas na ito ay kasama ng tatlong nakaukit na linyang ito. Kung minsan, ang butas na ito ay nasa kabilang bahagi nito. Ang kagandahan ng butas na ito ay ipinapahiwatig nito na ang deposito ay nakabaon sa dulo ng distansyang ito. Kaya base sa mga markang ito, tatahakin natin ang naturang direksyon at distansya hanggang sa ating marating ang pinakadulo nito. At kapag ating narating ang lugar na ito, ito ang eksaktong lugar na siyang ating huhukayin. Ang sabi ng karamihan ay napakahirap basahin ang mga markang iniwan ng mga sundalong Hapon dahil ang mga ito ay sadyang napakakomplikado. Pero pagdating sa mata ng mga dalubhasa, ang pagbabasa ng mga marka ay hindi talaga ito gaanong komplikado na di tulad ng inaasahan ng karamihan. Kaya sa pamamagitan ng patuloy na paghasa sa iyong kakayahang magbasa ng mga marka, hindi magtatagal ay masasanay ang iyong mga mata na bumasa ng mga marka ng tama. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Pascual Baruga. Shoutout kay ka-TH na si DLMC Canavos na tiga Leyte. Shoutout kay ka-TH na si John Michael Samurai na tiga Surigao City. Shoutout kay ka-TH na si Jerson Edwin Banks na tiga Cagayan Valley. Shoutout kay ka-TH na si Torio Bulsao na tiga Mountain Trail. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.